Duguan at nangangamoy na sina Amelia Payopay Palisok at kanyang labing tatlong taong gulang na anak nang madatnan sa loob mismo ng kanilang bahay sa Purok five, Payar, San Carlos City, Pangasinan ng kanyang lalaking kapatid pasado alauna ng hapon noong September fifteen. Ang bata nagtamo ng dalawampu't isang saksak, samantalang labing siyam naman si Amelia.
Ayon po sa kwento ng kapatid po ng biktima na si Peter o Pedro, uh, na nakatira din doon sa Barangay Ulo, San Carlos City, Pangasinan, eh, pumunta daw po ito sa bahay po ng biktima. At nung uh, makalapit po siya doon, uh, nasa gate pa lamang ay may naamoy na siya nakakaiba doon sa bahay ng kanyang ate. Uh, nung pagdating niya doon, ayun, tumambad yung bangkay ng kanyang ate at saka yung bata, kaya dali-dali siyang nag-report sa ating pulisya.
Sa investigasyon ng mga pulis, tatlong araw nang patay ang mga biktima. September twelve kasi ng gabi, huli umanong nakita ang mga ito ng mga kapitbahay. Itinuturong suspect sa krimen ang live-in partner ni Amelia na si Milnor Mark Corpus. Bago ang insidente, naghain ang ina ng kasong pangmomolestya ng suspect sa anak nito.
Sapagkat sa history is yung ka-live-in partner niya, yung ate nito, eh, ginahasa din po ng suspect natin. And then yung suspect po natin, may mga record na po ito na kung saan is wanted po siya sa Alcala, Pangasinan naman po. Mayroon po siyang kaso, outstanding warrant sa Urdaneta City, sa maging sa Alcala po. So, yun po ang isang tinitingnan nila, talagang uh, iba, ibang pag-isip po ng tao na to. So,
Katunayan, isa sa top most wanted ngayon sa probinsya ang itinuturong suspect. Sa ngayon, hindi pa nila tinitignan ang anggulong panloloob dahil wala namang gamit ng mga biktima ang nawawala.
Ang ating kapulisan po ay nangangalap pa po ng mga ebidensya, uh, backtracking po ng mga C C T Vs po, ma'am, doon sa kanto kung saan po papunta po yung bahay po ng biktima.
Pakiusap ng mga otoridad kay Corpus o kung sino man ang gumawa ng krimen.
Mangyari lamang po na ikaw ay sumuko na sa ating batas upang panagutan mo yung nilabag mo sa karapatang pantao dito sa mag-ina. Ang uh, double krimen ang ginawa, at dapat lamang na managot ka sa ating batas. Just in case man na ayaw mo sumuko, ang batas mismo ang uusig sa iyo at hahanapin ka namin upang maibigay ang tamang hustisya sa mga biktima.
Patuloy pa rin namang nakikipagtulungan ang mga pulis sa pamilya ng hinihinalang suspect upang matukoy na ang kinaroroonan nito. Sinusubukan ng news team na makuha ang panig ng pamilya ng biktima at pamilya ng itinuturong suspect pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga mensahe. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.